Good morning, guys. It's Sunday. And ang mga kasama ko sa buhay, eh, inaano na ako, kinokontrata na ako at baka ako'y magalit. Mamimili kami later. Papakita ko sa inyo, guys. Yan si Daddy.
Good morning.
Ay! Ay! Look at that!
Don't scare it.
Oh, come on. He's so cute, honey. And he matches the color of the van.
Where did you get that?
He found me. I went to get the van, and all I heard was this meow, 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 meow.
Oh. Is that what also the other big, ano? Big meow meow, very noisy last night?
No, that was something else going on. I don't know what that was.
Ah, maybe because they want to make love.
Kim? No.
Diba that's, diba if the girl is ano, yes.
Oh, no, no. Oh, she was calling all the boys in. Ah, yes, because it was Kim that was doing it.
<laughs> And they fighting, the boys are fighting for ano, for,
It was. Her attention. Oh, okay. Oh, look at that. Can I keep him, honey?
guys, what shots?
I'll get his shots. All his vaccines and rabies and
Seriously, it's expensive, Daddy. We don't have shots pa nga for the kids, eh. We can get our shots for the ano?
the kids don't need rabies yet.
Han? Look at that, guys.
The rabies shots are free for the animals.
Kasi guys, si Daddy, ayoko talaga ng mahayop. Siya talaga kasi, ano to eh, animal lover to eh. Oh.
Look at him.
Grabe siya, Daddy. His eyes, ano yan? Boy, girl.
I think it's a girl. I got to double check.
What?
Yeah.
We will be responsible parents pa to that. Kasi, ha?
No, I'm gonna get it neutered. Get it neutered so I can't get pregnant. Oh, look at that. Yes, I know. Shh. Go sleep. Yeah, go sleep. Yeah, go sleep. Yes, I know.
So, yun ang drama for today's video, guys. Ba't yung mata ko, guys? Nasa tama pa ba yung mata ko? Ayan. So, guys, ako ng ating budget for today's video. I really wish to have at least 30,000. Kasi for groceries. For groceries. 1, 2, 3. Kasya, guys. Kasi maganda naman sales natin kahapon. Yeah. Yan. Hi, guys. Mami Park is here. So, lagay natin to dito. Try natin. So, binili ko to, guys. Kasi para sa, yung sa likod, lalagyan. <laughs> Tingnan nyo naman, guys. Hindi, yung palang ano namin ay hindi katulad ng mga kotse talaga. Mamimili tayo today.
Continuous recording will now start.
We have 30K budget.
On your smartphone, connect to a Wi-Fi network whose name starts with Thinkware.
Come on, Krusty, get out of the way.
Kaya tingnan mo kung kayang iyan.
Kaya yan? Ay, hindi.
Tawa ng tawa si Daddy, guys. Kasi,
Off the dash.
Ha? Tawa ng tawa si Daddy, guys, kasi kumuha-kuha daw ako ng ganito eh. Nakyutan nga kasi ako, guys. Oh. Cute kaya, 'di ba? Very maganda kaya.
<laughs> Oh, wait, whoa, whoa, whoa. You can get a cute bag. I can't get a cute kitten.
Oh.
Excuse me.
<laughs>
I can get as much as I want of this, but you cannot get as much as you want of cat.
Exactly.
No way. Don't turn me into ano, Daddy.
Exactly.
<laughs> Come on, baby.
What, no, what, come on. I don't, ano, I don't know.
Come on, mommy.
Pinapakalma nila ako, guys, kasi ayoko nga ng pusa. Ayoko ng aso, ayoko ng hayop. Napakalma nila ako kasi nga mag-a-adopt si Daddy ng pusa. No?
Daddy's trying to crawl out.
Yeah, just pet it, pet it, and gently
That's fine.
Kaso ba?
nudge it back down.
<laughs> Ayan, pupunta kami ng Direct Way. Marami kaming bibilin ngayon. Hindi marami, ang 30,000. Pero halos maganda na sa display. Sa totoo.
GPS connected.
Natira na lang kasi natin doon, buffer. Yung ilan naman, talagang na ano na, talagang naubos na. Daddy, why is this ano, like that?
Oh, I got in the sewer pipes. That, no, just turn it the way you want it. Okay, do that, because I got to focus on my driving here. Not your. Where was I supposed to leave it?
Guys,
What?
the cat is with us!
Yeah.
Seriously!
I'm looking after the cat. Nobody else is. The cat goes with me.
Calm down.
And he's saying that he needs a cat because it is only makes him calm. So I don't make you calm. I make you burst.
You're putting words in my mouth again that I am not going to get into that argument with. I've got just the start of the driving now. We're not going to have a trip that's going to be bad.
Don't warn me, Daddy. Don't threaten me.
It's not a threat.
No, you're doing that because of the cat that you want me to be okay right away.
Would you like to stop this day right now? Because I Kira and I were supposed to go.
Gotta get this out. Come on, it doesn't need that bad.
Guys, I'm not happy talaga.
Because she's wearing her new bag.
No, because the cat is here pala.
Daddy's taking responsibility. The cat goes where Daddy goes. Daddy's looking after the cat.
Yep. Daddy she wants to get out.
I'm not against, guys. I know a lot of you mga kasari that taking care of cats, actually, literally, it's in your store, it's near in your cashier, and whatsoever. It's just that for me, I didn't used to it, and I don't like talaga the smell.
Mommy, si
Oh, careful, daddy. The smell, the fur, but and especially the smell of the poops.
Ate Lourdes kami.
It's killing me.
Well, you don't let it poop inside. It's disgusting.
So I give Daddy at 2 weeks to make sure that things are going to be all right with this agreement, adoption.
So, her name. Babae siya, guys. Oh, careful, Daddy. There's an idiot at the front.
Be careful, the cat's also backseat driving.
Yep.
Pick up muna kami ng ano, guys. Ng laundry na iwan. Ayan, guys. Nandito na tayo. Oh. Yeah. Teka, magdala na niyan sa taas. Assistant ko. Ayan guys, ang mga pinamili natin, hindi ko mabilang kung ilang cart yan. Nagsimula na tayo, ayan. At hindi ko rin alam kung magkano aabutin. Ayan, inabot tayo ng almost 48,000. Mamaya nyo malalaman ang total. Hindi namin alam kung kakasya yan. Rar. Ayan, ang dami. Humabol ako ng isang box na gin kasi naubusan po kami. Sold out ang gin namin kagabi na 3.5 box na gin Sunday. Ay, Sabado. Kasi ano ngayon? Sunday ngayon. Kasya kaya iyan?
Oo, kasi yan. Basta.
Ayan na, sinisimulan na, ibababa na. Nakatatlong balik guys. Ang pinakahuli ay yung mga iba pang bundles natin.
Bumaba ka na, Kier.
So, may mga bundles tayong binili dyan na bread pan green at saka pillows na yellow. Teng, nakalimutan ko palang bumili ng violet.
Maybe you rearrange, Daddy.
So, ayan guys, hindi ko na nakuhanan yan, pero puno po.
Guys, ang dilim. Wala kaming ilaw sa loob. At <laughs> ang dilim, guys.
Ayun mo na nga. Nasa
Mamaya makita nyo, guys, punong, punong, puno yung loob namin. Muntik na di kumasya si Kier mamaya.
Salamat kay Beshi kasi tinulungan niya si Ate Ana. Ginabi na kasi kami. Nagpa-pedicure. So, ayan. Ayan ang atin. Wala na tayong madaanan. Andiyan na. Worth, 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 worth. Kamusta naman? No? Na overwhelm si Mami Park. Ang dami.
13.
Ayan, guys. Losyangan. Dumating nga si Beshi at kasama niya si Ate Ana. Nagtinda ba si Beshi?
Nagtulong sa akin.
Tinulungan siya. Habang naghihintay kasi nga yung manicurista, napakaraming gawa. Buti na lang, bago umuwi si Beshi, mga bago mag-8, nagawa na siya. Nakapunta si Ate Maricel. At kami din, nagpa-pedicure na din. So, pinapedicure din natin Ate Ana. So, gano'n naman si Mami Park. No? Lahat naman na naging ano ko, kasama yan. Laging damay yan. Okay. So, yun nga. Naka, for, ano tayo, 40, 47 ba yun? Ano yung total? Haba ng listahan ko. 40 ano to? Naka 47,991.25 tayo for today's video. No? Ayan. So, in today's video naman, ang pag-uusapan naman natin ay sasagutin natin ang question ng napaka-basic na question sa totoo lang. Sabi ko pa nga kay Beshi, Beshi, sasagutin ko pa ba to? Iba-vlog ko pa ba to? Kasi as much as possible nga, pag ako nag-vlog, gusto ko, is yung <clears throat> malalim ang pag-uusapan natin kasi yung mga basic kasi na iaano ko na yan, na nabablog ko na yan, no? May mga naging learnings na tayo dyan. However, eh, mukhang bago sa atin, hindi ko alam kung bago sa atin si itong ating bagong nag-comment na iba-vlog natin ngayon. Okay, so I would like to shout out muna, mag-shout out muna tayo, no? Kay Mama Chris Lane ni Magbunag 2884. Chris Lane ni Magbunag 2884. Ayan. Kaya lagi kong inaabangan ng mga vlogs mo, Mami Park. Dami naming learnings na matututunan. Happy selling po. Keep fighting. Yal Merced 2639. Napakatagal ko na pong subscribers and viewers. Maraming salamat, Ma'am Yal Merced. Ito talaga ang gusto ko kay Mami Park. Halos lahat ng gusto kong marinig, matututunan nga sa kanya na. Di ko na kailangan magtanong. Alam mo, Mami Park, marami akong natutunan sa iyo about sa pagnenegosyo. Napaka-practical. Saludo ako sa iyo, Mami Park. Paulit-ulit ko pong pinapanood ang mga vlogs mo. Kahit busy ako sa tindahan, pa-shoutout Mami Park dito sa Boracay. Sana all nasa Boracay. Ayan. Thank you, Ma'am Yal Merced. No? Happy selling and God bless you more and more and more. Ayan. Grace Simbagon, Simbahon or Simbagon, 9569. Ayan, sabi ni Ma'am Grace, salamat Mami Park. Dito po ako sa Abu Dhabi. May store na rin ako. Husband ko ang nagmamanage. Iba rin talaga kung ako ang nagmamanage pag uwi ko. Yung style mo ang gagamitin ko para dumami ang customer ko. Nag-iipon po ako dito para sa maraming bigasan, cigar, sugar, etc. Para maging mini-mart siya. Thank you po sa pagpapayo ninyo. Eto, Mary Jane Letran, no? Ito ang inaabangan ko, ang mga learnings about sa Sari-Sari Store. Madami akong natututunan sa iyo, Mami Park. Lagi akong nag-aabang sa mga vlog mo. Di pwedeng palagpasin. Thanks, Mami, sa mga learnings. Carl Jean Sumapong 7351. Ako, Mami Park, sa wakas this month, mag 5 months na ang store ko. Hehehe. Nakakatuwa naman. Ako pala yung nag-message sa'yo sa Messenger na galing Bahrain. Habang nasa Bahrain ako, lagi akong nanonood sa'yo at kay Madam ST. Kaya naman, ang dami kong natututunan. Very good. Merch Vlog 7269. Kanino ko pa ito pinapanood? Di lang ako makakomment. Sobrang busy. Inang OFW. Hi po sa lahat ng kasari. Tama po kayo, Mami Park. Waiting for the next upload. Veron Chill 24. Yes po, thank you, Mami Park. Ingat palagi. Ayan. Si Ellen Pilar, hi Mami Park, dati po, yan ang ginagawa ko, 10% kinukuha ko. Try ko po yung peso method, Mami Park. Hoping po na mag-click sa akin. Sobrang salamat po talaga sa mga learnings. Marami talaga akong nakukuhang ideas. God bless you. I love you. Ma'am Ellen Pilar, just in case na you started to use this method, peso method, and trying to get your, what you call that, profit margin, please update me sa comment, ha. Mas gusto ko yung totoo. Kung hindi magiging effective, it's totally okay, no? Kung magiging effective, mas okay, di ba? Ayan.
Sabi na pa ni Ma'am Yal Marced ulit, wala akong pinalagpas na mga vlogs mo, Mami Park. Minsan di po ako nagko-comment. Thank you po. Ricky Añuevo, happy selling, Mami, always Mami Park, God bless. Marquea Basco 518, sana mapansin po yung comment ko. Salamat po. Happy selling, God bless po. Mamaya aanuhin ko. Babalikan ko kasi nilagpasan ko siya talagang sadya at ito ang pag-uusapan, may pag-uusapan tayo. Hello Mami Park, thank you Lord, magaling ka na. Salamat po. Hindi pa masyado pero getting there. Yan, si Ma'am Clarissa Aragit 3570. Ravena Mambat, Ravenambat 6932. Magkano na po ang bigas, Mami? Bumaba na po siya ng hanggang 5 piso. Hindi pa ako makakapagsabi ng exact kasi depende sa lugar at saka depende sa klase ng bigas. Pero ang pwede ko magbigay sa buko po ay nasa bumaba na siya ng 5 piso. Mga nasa around 50, ganon. Carl Jean Sumalpong ulit. First comment here, Mami Park. Ayan, bumalik tayo kay Marquez Selbasco. Kay Marquez Selbasco 518. Eto, pag-usapan natin to. Eto ang sabi niya. Mami Park, pwedeng pahingi po ng advice. Yung store po namin nasa looban. Kumikita naman po ng 1K to 1,500 a day. Pag malakas po, umaabot po ng 2K mahigit. It's not bad po ba na magdadagdag ako ng puhunan? Kasi nasa 15K lang po yung laman ng store ko for now. Ayan. So, gusto ko lang makita, malaman, ano? Gusto ko lang makita kung ilan ang percentage ng kanyang pinakamababang ano. Kasi kung sa
Tsaka yellow po, 5 pesos.
15,000 times 8%, ayan, mga nasa around 7 or 6% ang kanyang kitaan, ay ang kanyang sales sa 15,000 na puhunan. Hindi na masama. Not bad. Not bad na ang sales na ganyan sa totoo lang. Yung iba nga eh, nasa 30 to 50,000 eh, ganyan lang din yung sales sa una. No? Sa una lang. Eh, ang inyo pong store ay, wala naman sinabi kung kailan nag-start ang store, no? Importante po kasi dito, malaman natin kung kailan nagsimula, kung nalagpasan na ba ang trial and error method. Ito po kasi yan, bakit po sinabi ng Mami Park? Kasi, kung yung range, or yung, no, not range, yung tagal ng, yung tanda, yung edad ng tindahan, at doon natin malalaman kung yung iyong benta ba ay talagang kung mabagal ba yan or malakas. Kasi siguro yung binanggit ni Markel Basco dito ay sa ngayon ito yung nagre-range na benta niya. Pero yung simula, no? Yung mga bandang simula. Kaya kailangan alam natin kung anong edad na ng tindahan at kung nasa magkano nagre-range yung nagsisimula, kung nasa trial and error method pa siya.
So, hindi kumpleto ang ating figures dito. So, magbigay na lang tayo ng sample. Tayo na mag-adjust. Ganyan kayo kalakas sa akin. Okay, halimbawa tapos na ang trial and error method at ganito nagre-range ang benta mo. Maganda ba to? Hindi. Para sa 15,000 na iyong puhunan, maganda na. No? Maganda na. Getting there. Now, paano naman kung tapos na ang trial and error method at ganito nagre-range ang benta mo? Hindi siya maganda. Why? Kasi kung naglalaro lang sa 6% ng puhunan mo, eh, paano ka pa kakabig kapag ka magbabawas ka pa ng mga expenses? Ilan, gano'n na lang ang makukuha mo. Diba? So, hindi tayo bumabase sa ano, dahil let's say for example, doon tayo sa pinakamababa niya, no? Pinakamababa, 1,000 times 30, 30,000. Less natin gastos, halimbawa na lang ay 10,000 at saka yung mga purchases niya. So, mahirap tayong manghuhula dito kung wala talagang given figures. Pero, isa lang talaga yung sasabihin ko, kung nakatapos na sa trial and error method at ganito pa rin ang sales mo, hindi siya maganda. So, may mga paraan para mapaganda. Baka kulang sa mga variety items, no? So, baka nga kailangan ng magdagdag ng kapital, no? So, kung minsan lang ang fiesta moments ng halimbawa sa isang linggo nakaka 2,000 mahigit ka, mga dalawang beses lang nangyayari yan, tatlong beses lang nangyayari, tapos depende pa sa kung may okasyon pa kaya nangyari yon, or kung tumapat pa ng sahod kaya nangyari yon, no? So mababa, mababa po talaga. So kailangan kung ang mga reasons na kung ang tingin natin ang mga reasons bakit ganun lang nagre-range ang sales, baka kulang ng ino-offer na variety products. Yung consistency when it comes to open and close. Yung location din, no? Dahil sabi naman niya nasa looban daw siya. No? Nasa loob, oo nga, nasa looban. So given yung location, maiintindihan natin. Kaya so eto dapat tanggap natin, no? Yung iba kasi marami nagsasana all, sana all ganyan ang benta, sana all. Guys, ano naman, common sense lang ha. Alam niyo pinasok niyo ang pagtitindahan, hindi naman kayo nagpunta sa lugar na commercial area. Tapos nag-e-expect kayo ng benta na 10,000, 20,000 isang araw. Kalokohan yon, no? So, doon kayo sa reality, no? Magising sa reality. No? Kung ano lang talaga yung nasa area, yun lang ang i-expect nyo. Kung may kakompetensya, ang gagawin mong laban dyan is gagawa ka ng paraan para ang malaking porsyento ng customer ay mapunta sa iyo. So, offer more variety products, mas babaan ng presyo. Okay, hindi porket nagbababa ng presyo, pumapasok ka na sa price war. No? Hindi porket. Ang punto lang dito kasi, nilalaban kasi natin dito ay yung mas maiengganyo at mas afford ng tao. No? Kasi kung price war, eh, ibig sabihin niyan, Include ano na, relate dyan or involved dyan ang presyo ng mga kakompetensya mo, no? So it's kung makapagbababa ka na hindi naman nakokompromiso ang iyong kita, de go for it kasi babawi ka sa volume. So yun yung mga pupwedeng mga dahilan at gawin din para makataas ka ng sales, no? Kung magdadagdag ng puhunan, you have to make sure lang na itatala mo ang mga na-all out mo na mga kapital na inilabas mo na hindi mo pa nababawi. Kasi yan ang magsiserve as your ROI or return of investment na babawiin, no? So, lagi lang tatandaan, magtatala, magtatala. Kahit maliit ang tindahan, magtatala. Ako guys, ganyan. Ganyan lang din yung una kong tindahan kaya dun sa kapatid ko. Ganyan din nagre-range ang benta ko. Ang startup capital ko dun ay nasa 5,000. No? Ang startup capital ko nasa 5,000. And kapag ka nagkakapera, may magandang ano, nagdadagdag ako, no? So, umalis ako doon after almost a year, ang nagre-range ang laman ng tindahan na ng around almost 30,000. Kasama na ang load and kasama na rin yung barya na natira sa akin bago ko inalisan yung bahay. So, alam ko kasi kung ano lang yung expected ko doon. Eh, nandun ang Tita Tessie malapit eh, sa pinagtitindahan ko. So, may wholesaler, nagre-retail din siya. So, kami talaga, mga pangsalo lang sa mga taong tatamaring lumabas kasi lalakad pa palabas kila Tita Tessie. Bandang looban din kami. So, minsan tatanggapin natin kung nasaan ba tayong area at aaralin din natin if it's worth na magdagdag pa ng puhunan kasi baka mamaya ma-stockan lang tayo. No? Malalaman mo naman yan kung naghahanap ang tao sa'yo ng items. Kasi kapag ka naghahanap ng items ang tao sa'yo, matik yung kasi ipoprovide mo kapag ka mahigit na sa dalawa, tatlo ang naghahanap, eh, ipoprovide mo na yon. So, alamin mo, Mark, kung gaano kataas ang porsyento ng demand. And kung gaano karami yung beses ng kailan lang nakaka-beat ka ng sales ng 2,000 mahigit, no? So, kung pinakamababa mababa mo ay 1,000, maganda na rin. Pero, depende nga din yon dahil di mo naman sinabi kung bago ka pa lang or kung tapos na ang trial and error method mo. Okay? So, mag-offer pa ng maraming variety ng products. Baka isa rin yun sa reason talaga para kaya hindi pa mataas na mataas ang sales mo para sa, yun nga, depende kung tapos ka na sa trial and error method. Okay? So, yun lamang po yung talaga yung masasabi ko tungkol dyan. No, there's no such thing pa na masasabi ko. Hindi na natin kailangan magpalabok dito kasi kailangan diretsahan, no, ang ating advices, no? Tandaan lahat ng mga sinabi ng Mami Park. And of course, panatilihin pa rin ang customer service, okay? Dahil ito ang isa sa malaking bagay din na mag-aangat sa iyo. So, thank you very much to everyone. Maraming maraming salamat po. And nga pala, may parang mahilig mag-comment dito sa atin. <laughs> Hindi ko siya kilala, siguro bagong subscriber siya. Nagko-comment siya na Sabi nga niya, si MM na naman. Ang init ng ulo niya kay MM. Sa totoo lang. Ayan. To the pill, 722. Ayan. Sabi, kawawa naman ang mga kasari nating tumatangkilik kay MM. No? Kasi nga daw, yung binebenta na nga daw na mga items ay 2 months na lang ma-expire na. Tapos yung iba naman ay mga hindi pa masyadong fast moving ang available sa kanilang mga apps. No? Kaya yung iba napilitang magbagsak presyo sa malapit nang mag-expire. So, ibig sabihin, yung mga nakabili ay napilitan silang ibenta ng bagsak presyo. Hindi na mga fast-moving mabibiling items sa kanila malapit pang mag-expire. So, napaka-sad na nangyari ito, no? Yung pagdating sa expiration. Kasi it might be your losses kapag hindi mo ito na-pull out or na-dispose or nabenta. Kaya, baka yung iba, napilitan na lang i-promo or i-discounts. Nako, napakasad kasi parang nagpagod ka lang. Naglabas ka ng pera na dapat nilabas mo na lang sa mga mas fast-moving products at mas mai-stock mo pa ng matagal. Mas iyon ang good investment. Mas iyon ang good na ilagay ang, i-allocate ang iyong budget. Now, this is very sad kasi hindi mo masasabi, kahit 2 months pa yan, 3 months mag-e-expire, hindi mo masasabi, tapos ang dami mong stocks, hindi mo masasabi kasi yan kung kailan tutumal o hihina, no? Minsan hindi ka maniniwala, may chichiryang kay bili-bili nitong buwan, ang dami mong stocks, tapos pagtalon ng next month, ayaw nang pansinin. Balik sila sa mga classic na mga chichirya. Yon ang napakahirap na dilema. Chances are, bababaan mo ang presyo, iba-buy one take one mo, wag ka na lang malugi para lang may kabig ka pa, or break even ka lang, no? Ibig sabihin, kumbaga ba, balik puhunan na lang. So, pagpapagod, kasi nag-aaksaya ng space sa iyong tindahan, no? Mas binibigyan mo ng pansin, ma-pull out, no? Aksayado sa lakas, sa pag-iisip, stress, at saka may possible pa na sakita, no? Baka imbis na kumita, eh, bawi-bawi na lang, no? So, yon. So, kaya lagi ko sinasabi sa inyo, pagdidesisyonan nyo ng mabuti ang inyong pinapasok na mga kontrata, mga agreement, mga kung ano-ano. If you are willing and you know you are confident enough at marami kang pera pampaluwal, pagka ikaw ay <laughs> magkakaproblema, the final say is still yours, no? It's your business. Mind our own business, parang ganun. Ito eh, nabanggit ko lang naman dahil may nagko-comment, okay? But all in all, make a good choice. Have a great and good day ahead of you. Happy selling to everyone and God bless. So, ang dami naming aayusin dahil worth of 48,000 groceries only kay Direct Way lamang. Kaya, good luck na lang to us. Okay, ni Ate Ana. So, bye! Mwah!